Tay, ito na po yung munting tulong na munting tulong po namin. Pagdamutan nyo na po.
Maraming salamat.
Tay, tay haya, hayaan nyo po pag sinerte po si Bicol Ako Vlog sa paglaot po niya, babalik po kami dito para bigyan po kayo ng munting tulong.
Malaking bagay sa amin na mahihirap ang katulad ninyong mga vlogger na napapansin kami kahit papaano. Kaya malaking pasalamat ko.
Sa ngayon po, may bigas may, may bigas pa po ba kayo?
Gusto mo na makita yung bigasan ko?
Yan guys, ito po yung bigas nila. Dalawang takal na lang po ito.
Pagdating ninyo, Noy, malaking bagay sa amin itong binigay ninyo itong ano. At saka
Yan tulong nang yan, nagmula kay Ma'am Mary Fuentes. Dahil kumukuha ako ng ibibigay sa kababayan nating nangangailangan, doon sa sponsor na bigay sa akin ni Ma'am Mary Fuentes na bangka. Yung kita ng bangka, bawat laot namin, kumukuha ako ng pakunti-kunti. At inuutosan ko itong anak ni Missus na humanap ka dyan ng tao na nangangailangan para makapag-share tayo. Ito pala ang asawa ni tatay.
Nay, ano po yung pinagkakakitaan niyo po sa araw-araw po?
May bisis nang gagasangan po ako para makabili kami bigas. Pinapalitan ko po si ano, bigas para magkaroon po kami pagkain. Kaya asawa ko hindi na makapaghanap buhay.
Paano niyo po nakilala si tatay?
Taga Masbate po ako dati.
Ilang...
Tapos nantrabaho ako dito kaya nagkita kami. Sa lahat ng viewers Bicol Ako Vlog, maraming maraming salamat, maraming maraming salamat po sa mga sa tulong na bigbigay mo sa amin. Sana sa susunod po na matutul- matulungan niyo po ako sa mga ano ko, kailangan ko sa asawa ko para sa gamot, pagkain po namin. Hindi na po ako nakakatrabaho kaya di ko man po siya maiwanan. Wala po si asik asikaso sa kanya.
Hayaan niyo po, nanay, may, may awa po ang Diyos.
Maraming salamat.
Manalangin ka lang, nanay. Nandyan lagi siya.
Yun guys, habang wala pa akong adventure, isingit ko muna itong vlog ng anak ni Missus Nakiusap siya sa akin ha, isingit ko man daw, i-upload ko daw dito sa channel ko. fourteen years old pa lang siya, babae. At ito ang napili niyang content. At sinusuportahan ko naman. Yan guys, sana masuportahan ninyo ang anak ng misis ko, tulad ng pagsuporta ninyo sa akin. At ito ang kanyang vlog.
Nandito po tayo ngayon sa bundok ng aming bayan kung saan nabalitaan po namin na merong mag-asawa pong nakatira sa kubo-kubo kung saan ang hirap po ng pamumuhay nila. Dalawa po sila, mag-asawa. Um, gusto, gusto ko po sana makapagbigay ng tulong sa kanila dahil sa hirap po ng pamumuhay nila. At guys, kasama ko nga po pala ngayon si Tiyo Bicol Ako Vlog. Ako po. Hello po tatay, kumusta po kayo?
Mabuti naman eh.
Tay, ano pong pangalan po ninyo?
Santiago Volante.
Santiago Volante po.
Opo.
Hmm, ilan taon na po kayo?
seventy-two ngayong uh, July twenty-five. Itong darating.
seventy-two na po kayo sa July po.
Oo.
Hmm. Ilan po ang anak niyo po? Ilan po?
Ay, yan sa ngayon, tatlo lang.
Tatlo po. Hmm. May asawa po ba kayo?
Oh.
Meron po. Asan po siya?
Nasa baba.
Nasa baba po. Ano po ang ano, trabaho niyo po?
Oh. Yun nga, nangingilaw kami sa gabi. Kasag, tutukin, ganon. Tapos, para magkabigas, pinapalit namin sa man. Eh, kung minsan binibili naman
Um, saan po kayo dati naka, nakatira po? Yung wala po, wala pa po kayo dito.
sa Calbigaw.
Sa Calbigaw po.
O suminya rin yun dito na sa may tabi ng dagat.
Bakit po kayo lumi- lumipat po dito sa kubo-kubong po ito?
Dahil may eskwela ako ni na dalawa, mahihirapan man pag maulan. Kaya naisip ko na nakakaawa man, magkubo-kubo na lang kami dito ng ano, ng magka-eskwela lang yung mga bata.
Anong grade na po ba nung dalaw niyong
Grade one, grade two pa lang yung ano,
grade one, grade two po? Hmm. Nasaan po sila ngayon?
nandun sa baba.
Nasa baba po.
Diyan, naglalaro yung isa.
Tay, may mga apo na po ba kayo?
Doon sa una ni, nagtatrabaho pa ako sa Manila, medyo nagkaroon din ako doon ng relasyon sa ano. Kaya lang, mayo sigurong swerte. Nung overage na ako ni, na hindi na pwede sa ano, nagdesisyon na akong dito na ako sa probinsya talaga. Ayaw ko na magpakalayo-layo pa kung saan.
Bakit ano po yung trabaho ninyo da- dati po? Yung...
Dati, kung nasa ano ako ni, nasa Philippine Blooming, nasa Parañaque ako, nasa gasolinahan ako, gasoline station, gano'n.
Tay, meron po ba kayong mga tanim dito?
Magtatanim, meron ng kaunti, pero magtatanim pa. Nag-aano lang, nag-iipon lang ako pambili ng asada. Tingnan mo naman ang sitwasyon. Kailangan asadahin yung bagong tanim.
Yun guys, ito po, ito pala yung kalagayan ni tatay dito. Tama nga yung sinabi nila na ma- mahirap talaga yung ano, buhay ni tatay.
Eh.
Tay, pwede po namin mabidyohan yung labas at loob ng bahay po ninyo.
Libre.
Ito guys, ito po yung kalagayan ng buhay ni tatay. Ito po yung tinutulugan nila.
Ito na yun.
At ito naman, at ito naman po yung nilulutuan nila, kusina po nila. Tay, meron po kami ibibigay na munting tulong po sa inyo. Sana po ay makatulong po sa inyo, sa pamilya niyo po.
Salamat. Malaking bagay sa amin yun. Malaking tulong sa amin yun.
Tay, ito na po yung munting tulong na munting tulong po namin. Pagdamutan niyo na po.
Maraming salamat.
Tay, kung may bigas po kayo, ito po, may papang pambili po kayo ng ulaman po dito sa bigas na ibinigay po namin sa inyo. Pagdamutan niyo na po.
Ay, salamat. Malaking bagay ito sa amin.
Tay, simula nung nagtira po kayo dito, um, ilang halaga po yung nahawakan po ninyo na pera?
Wala. Wala akong matanda na malaki. Mga siguro, mga malaki na nga ang five hundred. Paminsan-minsan, kakahawak din.
Ah, paminsan-minsan po.
Ay, kasinungaling. Pero paminsan-minsan, parang ano sa akin, sa amin. Bihirang-bihira.
Tay, haya, hayaan nyo po pag sinarte po si Tiyo Bicol Ako Vlog sa paglaot po niya. Babalik po kami dito para bigyan po kayo ng munting tulong. Yan guys, sana po mapansin ito sa mga taong may gininto ang puso na para matulungan po si tatay sa kalagayan niya po dito sa bundok.
Malaking bagay sa amin na mahihirap ang katulad ninyong mga vlogger na napapansin kami kahit papaano. Kaya malaking pasalamat ko.
May, may bigas pa po ba kayo?
Gusto mo na makita yung bigasan ko? Talagang bigas.
Yan guys, ito po yung bigas nila. Dalawang takal na lang po ito.
Kaya pagdating ninyo noy, malaking bagay sa amin pag binigay ninyo itong ano. At saka ito ni, malaking bagay.
Yan guys, meron na naman tayong taong natulungan. Yan tulong nang yan, nagmula kay Ma'am Mary Cher Fuentes. Dahil kumukuha ako ng ibibigay sa kababayan nating nangangailangan, doon sa sponsor na bigay sa akin ni Ma'am Mary Cher Fuentes na bangka. Yung kita ng bangka, bawat laot namin, kumukuha ako ng paku- pakunti-kunti. At inuutosan ko itong anak ni Missus na humanap ka dyan ng tao na nangangailangan para makapag-share tayo. At ito nga, si tatay ang napili niya. Yan tay. Yan, sana po yung bigay namin bigas, makatulong po sa inyo.
Ay, malaking bagay yun sa amin.
Hayaan mo po, sana po sa sunod kong laot, samahan tayo ni God para ma, para gabayan at swertehin, para mabalikan kita dito.
Salamat sa Diyos. Panalangin ko yun.
Yung guys, ito ang, ito ang anak ni Missus Ito talaga ang hilig niya mag-vlog. Kaya sabi ko, sige mag-vlog ka, ganito ang content mo. Ako ang nag-aalalay sa kanya. Ako ang tumuturo sa kanya kung dapat gawin. Siya ang humahanap ng taong dapat tulungan, yung karapat dapat. Yung talagang walang-wala tulad ni tatay. Yun tay. Maraming salamat po at natagpuan ka nitong anak ni Missus <laughs> Sa, sakto, sakto wala tayo, wala ka ng bigas.
Maraming salamat. Oo nga. Salamat ni. Oo, totoo. Ito, ito ma, iisa lang lagayan.
Hmm. Ay isa, araw-araw, araw-araw tayo, anong trabaho mo lang dito?
Sige, magandang hapon po.
Halimbawa,
Ay pag nasa kondisyon na ang katawan ko, nagtatanim-tanim ako, nag, ma, naglinis. Dun sa inalisan ko sa Kalibigaw, may mga tanim-tanim ako.
Hindi man pwedeng hindi tayo magtanim sa ngayon dahil ang mahal ng bigas.
Bigas po, bigas po talaga ang number one kailangan nating mahirap.
Oo. Oo.
Dahil ang ulam sa tabi-tabi may mga pitas kang gulay.
Meron, meron.
Ay, ang bigas wala tayong pagkukunan.
Walang pag...
Yan talagang pangarap ko noon, hindi pa ako na-vlog. Ay sa awa mo ng Diyos, may dumating na sponsor sa akin, si Ma'am Mary Pierre Fuentes.
Ay. Mm.
Kaya yung bangka na sponsor niya sa akin, yung kita anon, bawat laot, natabi ako pa ako konti para makapag-share ako sa dito sa barangay natin.
Ay, salamat sa Diyos.
Hmm. Hayaan mo po tayo, sa, sana sunod na laot, swertehin ako para mabalikan kita.
Ay, sana nga. Oh. Salamat. Maraming salamat.
Pasalamat ka sa is, ano. Asawa ko po iyan.
Ah.
Ano yan, ano, may sakit po yan siya, Chukoy.
<laughs> Ay, guys, ito pala ang asawa ni tatay.
Kaya hindi nakatrabaho, may
Pwede ito yung mga, ano, ano sabi yun?
may sakit po, may sakit po yan. Galing ko, ipigdala ko po yan sa emergency nung isang araw.
Sa Tagalog, lang, Tagalog, marunong kang Tagalog.
Iyo po.
Sige, ano?
Ano, pigdala ko po yan sa ano, sa hospital nung, nung isang araw. Yung asawa ko.
Anong sakit?
May sakit daw sa ano, yun sa puso niya. Kaya hindi po na, hindi na po siya nakakatrabaho.
Ah,
Sabi ko nga kanina sa kanya, sana may sponsor sana na makatulong sa amin. May resita po siya, hindi ko nabibili nga. Hindi niya naiinom.
ko
Hindi ko hindi po hindi po niya naiinom kaya hindi ko nabibili. Kaya wala, walang wala talaga kaming pera.
sobrang hirap talaga dito sa bundok, ano?
Nag-iiyak na nga ako, may bisis ko na anuhin ko siya.
Eh.
Ibig sabihin, sa puso pala tayo yung problema mo.
Oo, sa puso yan.
Hmm. Hayaan mo po tayo, sana makabalik pa ako dito sa iyo.
Salamat.
Sana surtiin tayo sa paglalaot.
Oo.
Nay, ano po yung pinagkakakitaan niyo po sa araw-araw po?
May bisis nang gagasangan po ako para makabili kaming bigas.
Gasangan, ang maganda ng gasangan sa atin, intindi doon lahat.
Gisangan, yung mga hibasan.
Manghihibasan po.
Pali-pali. Sige.
Yun guys, yung sinasabi nilang hibasan, low tide, kung saan lumalabas yung mga bato at doon sila kumukuha ng mga shell, mga suso, mga tutukin para ipalit ng bigas sa manede. Nay, sa araw-araw po, ganyan po yung ginagawa po ninyo.
Ganyan po ang pigagawa ko pag may hibas sa aga, kundi sa hapon, mga alaunan hapon. Yun pa ang palagi pigagawa ko. Para lang ano, hindi na po nakakatrabaho kasi ang asawa ko.
Nagtitinda po kayo, tinitinda niyo po yung ano,
No, pigtitinda ko po, pigpaparibayan ko sin bigas sa mga manidi. Para magkaroon.
Ang paliwanag mo, pinaparibayan, pinapalit.
Pinapalit, pinapalit sin bigas.
ano, pinaparibayan?
Ay, ay, matagal lang. Ulit, ulitin mo na.
Pinapalit, pinap, pinapalitan ko po si ano, bigas. Para magkaroon po kami pagkain. Kaya asawa ko hindi na makapaghanap buhay.
Hmm.
Hayaan niyo po, nanay, pag sinerte po si Tiyo Bicol Ako Vlog sa paglaot po, babalik po kami dito para po bigyan kayo ng munting tulong po. Nay, taga saan po kayo?
Sige.
Taga dito po sa Osmeña.
Taga Osmeña po kayo. Paano niyo po nakilala si Paano niyo po nakilala si tatay?
Mis mismo? Ayan.
Taga Masbate po ako dati. Tapos nantrabaho ako dito kaya nagkita kami.
Ilang Hmm.
Masbate, marami, marami akong ano dyan, viewers. Ano pong apelyido mo?
Vargas po.
Vargas? Saan sa Masbate?
Sa ano po, sa Os-Oson po.
Hmm.
Nay, ano, il- ilang taon na po kayo nagsasama ni tatay?
Ano, matagal na po, mga ten years old, mga ten years na.
Kung ilan po yung naging anak niyo po?
Tat
Tatlo po.
Salamat po sa inyong mga sponsor lahat. Kung maraming maraming salamat po. Sana matulungan mo po ako sa mga problema ko.
Huwag ka na mag-alala. Kapit lang kay God. Walang imposible kay God.
At dito tumulo ang luha ni nanay. At di ko na rin mapigilang umiyak dahil sa kanilang kalagayan. At dito ko rin nakita ang pagmamahal ni nanay kay tatay. Dahil sa kabila ng karamdaman ni tatay, mag-isa ni nanay tinataguyod ang pamilya, mabuhay lang sila.
Sa lahat ng viewers Bicol Ako Vlog, maraming maraming sana mata maraming maraming salamat po sa mga sa tulong na pigbigay mo sa amin. Sana sa susunod po na matutul- matulungan niyo po ako sa mga ano kailangan ko sa asawa ko para sa gamot, pagkain po namin. Hindi na po ako nakakatrabaho kaya di ko man po siya maiwanan. Wala po si asikaso sa kanya. Niling ko po na sana matulungan mo po ako sa kalagayan ko na kahirap talaga.
Hayaan niyo po, nanay, may, may awa po ang Diyos.
Maraming salamat
Manalangin ka lang, nanay. Nandyan lagi siya. Lahat na lumapit sa ama natin sa taas, pinagbibigyan niya.
Basta
Malay natin sa pamagitan ni Jinky Malinaw Vlog, matulungan kayo.
po. Maraming maraming salamat po.
Huwag po kayo mag-alala at pag ako sinuti paglaot tayo, babalikan ko kayo. Nagsisisid ako.
Sana po swerte yun si Bicol Ako Vlogs sa kanyang paglalaot para po makabalik pa po tayo dito kay um, tatay at nanay para po mabigyan ulit po natin sila ng munting tulong. Um, masaya na rin po ako kasi nakatulong po ako ngayon sa kapwa. Salamat rin po kay Ma- Ma'am Mary Chair Fuentes dahil po sa kanya nakapagbigay po tayo ng tulong sa pamamagitan ng binigay niya pong bangka kay Tiyo Bicol Ako Vlog. Salamat po sa kanya. Maraming salamat po.